Kung maaalala last year, first time inamin ni Claudine Barretto ang matagal ng chika na siya ay nagpaparehab. Pero nilinaw niya sa isang interview na ito ay hindi dahil sa ilegal na droga, kundi dahil sa post-traumatic stress disorder. Pinabulaanan din niya yung kumakalat na balita na siya ay kinakandado sa isang room, bagkus isang beautiful place daw ang pinupuntahan niyang rehab facility na nasa Thailand. Every day may massage ka, may facial ka once a week, may workout ka every day, may villa na may swimming pool, kwento niya noon. May matinding pinagdadaanan ngayon ang batikang aktres na si Claudine Barretto, base sa ipinakita niyang latest post sa social media. Siya ngayon ay tinamaan ng depression at kasalukuyan ng nananatili sa isang ospital. Sa Instagram, ibinahagi ng aktres ang ilang video at pictures ng kanyang kalagayan. Ang caption pa niya riyan, "Yes, this is what depression looks like." Pakiusap pa niya sa madlang people, so, please, don't judge. We all need more understanding and compassion. Sa comment section, maraming kapwa-artista ang nagpaabot ng suporta at well wishes para kay Claudine. Komento ni Vina Morales, "Sis, love and hugs for you, we'll pray for you." Wika naman ni Vilma Santos Recto, "Hi, my dearest baby Claude. We are all here loving you, dito lang kami para sa'yo. Tomorrow is another day. Be happy, smile and enjoy life 'cause you are blessed. I love you." Pinabulaanan ni Claudine Barretto ang kumakalat na balita, kung saan hindi totoo. Ibinahagi ni Claudine ang ilang larawan na nasa hospital bed siya at naka-dextrose. Mapapanood din ang ilang video na sinusuotan siya ng medyas ng kanyang bunsong anak, at gumagawa ng paraan para mapagaan ang kanyang karamdaman gaya ng pagkumot, paghalik at pagyakap dito.